Nainganyo sa laki.
Di, mag, ma, mura.
Tsaka mura, no?
Diyos, magkano?
Tandaan?
Isang daan, isang kilo?
Mm.
Eh, magkano yung mga isdang ganyan sa atin?
Doon, mahal na yun.
Mm Nung sa palengke nga sa San Jose,
Dali yung isda natin, kala natin nagluluto mag-isa yung isda doon.
Yung, yung, yung malapad na tikman ko, ang laki-laki ganito.
250 yung parot.
Malaki pa nga yata dito, oh.
Ano yung tawag din sa isda na yan? Yung may ano, suray.
Yung pumunta kami ng ano nun.
Ano ba? Kuray ba? Kuray?
Kuray.
Parot.
Kuray?
Parot, iyan.
Kuray yung alimasag yun. eh. Ay, yung ta ano yun? Damuko. Kanin pa be?
Sarap kumain ng salo-salo. Ang problema, ako ay talo. Kahit nilagyan ko na nga ng suka. Sabi nga ng babae kanina yung namiminglet. Sabi niya, anong, ano, kumakain kayo ng gulay? Sabi ko, opo. Lahat nga po ako ng gulay doon sa bakod-bakod doon, naubos na namin. <laughs> Dahil stranded kami. <laughs> yung malunggay nung isang araw, malago yun eh. Ngayon, wala na daw. <laughs>
Mm.
Ay, nako.
Ah.
How I wish makainom ako.
Nakakainom ko niyan. Ay, ito pa yung ano.
Kaya yung maliit na isda, ako ebo ko.
Dito.
Mas malaman yung isdang maliliit na yon yung ano, kuray, yung, pang, yung pinangat, malalaman. Sarap.
Ingat ka, at napakatinik, matulis ang tinik. Mm.
Kirarat daw.
Parot. <laughs> Dam. Labas yung pangal nung ano, nung isda.
Mm.
<laughs> Kamukha niya be. Dalawa yung pangal.
Nakangiti.